Nag-iisang tinik. Nag-iisa pong tinik sa sanga ng mga rosas. Enel. Bate Enel.
Pinapa,
Pinapa, ano? Pinapa? Bate muna, Enel, bate.
binabati ko po ang aking mga classmates sa aking mga eskwelahan.
<laughs> Okay. Marami po siyang pinapasok ang eskwela. Ateneo, La Salle, U P, U S T, U E. Okay. Sino pa ang gusto mong batiin?
At saka po si Ma'am Glenda, pati po si Ma'am Kate.
Mm. <laughs> Saan ka ba nag-aaral?
Si Emilia L. Malabana Integrated School po.
Saan yon?
Sa Batangas po.
Tiga Batangas ka ba? Ala eh. Ha? Tama? Saan ka sa Batangas?
Sa Balete po.
Balete. Ano naman ang gustong maging paglaki ni Enel?
Singer po.
Aba, singer. Magandang tanong to. Sinong paborito mong singer?
Kayo po.
<laughs> Bigyan ng jacket yan. Sino pa? Sino pa? Maliban sa akin.
Kayo lang po.
<laughs> Bigyan ng five thousand yan. <laughs> Wala nang iba? Artista.
Kayo din po.
<laughs> Woo! Solid! Sino nagturo sa inyo yan?
Wala po. Ako lang po nag-aral.
Talaga? Bakit mo ako paborito?
Kasi po magaling din po kayong kumanta at umarte.
Wow! Artista, no? So, paborito mo ako? Palagi mo ako pinapanood?
Apo.
Ano gusto mo? Sabihin sa akin. Yan, magkaharap na tayo. Sabihin mo sa akin.
Birthday ko po kasi ng October eight, wala po kaming handa.
Mm. October, ano gusto mong handa?
eight po. Gusto ko lang po bike at saka cake.
Cake saka bike. Anong gusto mong bike?
Yung pong maliit.
Sige. Walang problema yan. Basta sinabi mo. Para sa birthday mo. Ha?
Thank you po.
Bibigyan kita pambili ng bike mo, ha? Mamaya, ha? Bakit ka sumali dito sa Wowowin?
Para po makuha ko ang pera sa Mega Jackpot.
<laughs> Tama! Pag tamang kulay ng kahon, ha? Magkakahon tayo, di ba? Okay. Ano trabaho ng tatay mo?
Magtatanim po ng gulay. Yung inaani po ni Papa, ibinibinta ni Mama sa palengke.
Hmm.
Sige, pakilala mo na sino kasama mo.
Pinapakilala ko po ang aking mama, si Mama Baby.
Sino pa?
Tsaka si Papa Rome, tsaka si Kuya Rani.
Ah, buong pamilya. Okay. O, nanay, kamusta po kayo?
Hello,
Hmm. May, ah, kayo, galing ba kayong ospital? Hindi naman, okay. <laughs> Nanay, baby! Oo.
hello po, Will. Hello. Masayang masaya, Will, kahit mahirap, walang pamasahe.
Oh, hello. Oh.
Kasi po inutang niya lang, isang libo.
Inutang nila. Isang libo. Kanino?
Hmm.
Kay Ninang Sally po.
O, pasalamatan mo Ninang Sally.
Sa, Ninang Sally, salamat po.
Magkano inutang?
Isang libo po.
Isang libo. Paano mong nalaman?
Nakita ko po binigay.
<laughs> Oh, nanay! Ano po gusto sabihin sa inyo pong anak?
Will, yung... <clears throat>
Hmm.
Eh, kahit kasi wala kaming pamasahe, eh, sabi kasi niya, Mama, nagtawag na po si Willie, Mama, na pitong taon po, eh, hindi po tayo natawag nung birthday ko no October eight. Yun nga pong gustong-gusto niya sumama, sabi, Mama, wag na lang po kayong sumama. Eh ako na lang po ang pupunta sa Channel seven kasi ipapahatid lang po ako ng pulis, sasakay ako sa bus. Makakatipid tayo. Ako po'y sasali, mananalo po ako doon, Mama.
Hmm.
Sabi naman po ng kanyang ama, abay anak, eh kung mawala ka doon. Abay Papa, hindi po. Alam ko po ang number natin. Alam ko po ang pangalan mo at pangalan po ng mga kamag-anak mo sa Balite. Kaya ako po'y pupunta doon. Kayang-kaya ko pong pumunta. Yun po ang sabi niya.
Totoo ba yun, Enel? Eh, bakit mo naisip yun?
Para po magkapera kami.
Hmm. Mahirap lang ba ang buhay nyo?
Lalakad po namin sa school, dalawang kilometro po.
Hmm. Kaya gusto niyo ng bike. Okay. Ano ang gusto niyo sabihin sa kanya?
Anak, sobrang bait mo. Kahit kami ni Papa mo'y nagkaedad na ng ganito, ay ngayon lang kami nakatagpo ng anak na tulad mong napakabuti, napakabait. Habang nagtatanim kami sa halaman sa bukid, eh, ikaw nagdadala ng kape. Kaya malaking kaligayahan namin kahit ikay maliit pang ganyan, matuto ka na sa buhay. Minsan po, Kuya Will, eh, naghahain na po yan ng kanin, may kaping barako, kakain lang po ng kanya. Papasok sa school, kahit wala pong baon. Sapat na po sa kanya iyon, basta sunduin lang po namin. Kasi hirap naman pong lumakad nga po, nakabuta po. Kasi siyempre putik po ang daan. Kaya kinakaon. Ay, ang laki pong biyaya, Kuya Will, bukod sa magaling siya sa pagkanta, eh magaling din po sa school. Napakatalino po. Kaya malaking biyaya po sa amin si Enel.
Si tatay po, Tatay Rani, may gusto ba kayo sabihin sa inyong anak?
Hello, anak. Kitang-kita ko naman ang mga talento mo. Susuportahan kita. I love you so much, Bunso.
Love you din po, Papa.
Si yung kapatid ho niya, itong panganay, si Rani.
Rani po.
Rani, ano gusto mo sabihin sa kapatid mo, bunso?
Reynel, mahal na mahal kita at susuportahan ka namin sa lahat ng gusto mo.
Hmm.
Thank you, Kuya Rani.
Una, sa nanay mo muna. <clears throat> Ano gusto mo sabihin kay nanay mo?
Ma, mahal na mahal kita kahit naghihirap ka na.
Nak, mahal na mahal ka, anak. Walang kapalit. Ikaw ang napakalaking biyaya sa amin. Sobrang mahal na ka.
Love po kita, Mama at Papa.
Salamat, nak. Napakadami salamat.
Ano pa gusto mo sabihin?
Papa, kahit mahirap tayo, hayaan mo na, gagalingan ko lang sa school.
Si kuya mo. Ano gusto mo sabihin kay kuya mo?
Kuya Rani, kahit palagi ka nga, mahal pa rin kita.
Hmm. Lambing lang yon ng kuya. Ganun talaga. Anong pangarap mo sa pamilya mo? Anong gusto mo sa kanila?
Gusto ko po maging masaya ang buhay namin.
Hmm.
Sir Will, may padala pong pasalubong sa iyong sitaw po yung aming si Lini po at Joel.
Oh. Sitaw. Oh, ayan, pakita mo nga. Ay, salamat po.
Saka, ito pong tanim naming kalbasa.
Pakita. Kalabasa. Ay, salamat. Sana may bataw. Sitaw, bataw, kalabasa.
Matikman niyo ako, Kuya Will, ang aking tanim na yan.
Salamat po ah. Wow. Galing sa hirap. Mm. Okay. Ito pa yung sitaw. Nako, sarap nito. Bagay ito sa buhok ni Donita. <laughs> Salamat tayo ah. Salamat po sa inyo. Masaya ka na, Enel? Masaya ka ba?
Apo,
Saan galing itong damit mo?
hiniram lang po
Kanino?
sa nanay po ni Sander.
Ah, yung pantalon.
Sa kanya din po.
Lahat, sapatos.
Kanya din po yung lahat.
Sander, di sana ikaw na lang sumali dito. <laughs> Joke lang. <laughs> Biro lang. Masaya ka ba?
Apo.
Sana lahat ng pangarap mo matupad para sa pamilya mo, ha? Palapakan natin si Enel. Uwi ng Batangas.
Mamayang umaga po.
O bukas, di ba? Mapunta muna kayo sa mall.
Thank you po, Kuya Will.
Hmm, ha? Kasi naging tapat ka sa akin, saka nag-iisa ka lang tagahanga ko. <laughs> Ikaw lang ang solid na danig kong ganyan. Pagkanta, pag-ate, ikaw lang, ako lang, gusto mo. Gusto ko bukas, blow out mo ang tatay at nanay at kuya mo. Ha?
Apo.
Hey, bibigyan kita ng twenty thousand.
Thank you po.
Bili ka ng bike, ten thousand plus ten, twenty. Kasya na ba to?
Kasya na po.
Yan ang dapat na binibigyan. Dadagdagan pa kita. Gagawin ko na siyang para ipunin mo tong twenty plus five thousand para pambili mo, ha? Okay?
Maraming maraming salamat po, Kuya Will.
O, meron kang twenty-five thousand. Ano gagawin mo dito? Sa twenty-five thousand?
Ipangtitipid ko po.
Para saan?
Pag po naka-birthday na po uli ako, saka ko na lang po gagamitin.
Oh! O, twenty-five thousand. Hawakan mo. Bigyan mo sa nanay. Ayan, o. Binati ka nila lahat. Ano gusto mo sabihin? Salamat po.
Salamat po sa G M A, tsaka po sa Kuya Willie.
Okay, Kuya Willie. Saya ka ba?
Masayang masaya po dahil po nakarating sa studio no.
Mm-mm. Yan ang buhay natin mga kababayan ng mga mahirap. Simple lang ang pangarap. Di ba?
Hello mga kapuso! Sugar Mercado po to. Nagustuhan nyo ba ang mga video na to? Marami pa kaming inihanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin. Don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated!